Good morning mga katropa. Ayan, may gagawin tayo. Unang bukas ni ma'am ng aircon, malamig. Pag nag-automatic, hindi na siya lumalamig dahil naka-release ang kanyang clutch hub. So ayan, mag-a-adjust lang po tayo. So swerte dito na papunta. Dito nadala ni ma'am. Kadalasan nito, may ginagawa po akong ganito. Pinapapalitan na raw ng compressor. Let's go! Ayan mga katropa, ito nga pala ay Toyota. Ayan, sixteen valve. Ang compressor po nito mga katropa, ayun, nandun sa ilalim. So ayan, binubuksan na ni Sir John Leonard. Natanggal ang shroud sa ilalim at mag-a-adjust tayo ng clutch hub, ano? So ayan po. At maagap si Sir John. Ayan. Ayan, nasa ilalim mga katropa. Ayan.
Basta ano meron. Bato ah. Panoli po. Hmm, di ba?
Ayan, ayan mga katropa.
Muntik na.
Ayan mga katropa, no. I-adjust lang po natin. Ayun, yan yung gitna.
Kuha kang magnet na uli.
Babawasan lang siya ng spacer mga katropa. Bawasan mo yung pinakamakapal. Kung tatlong piraso yan, tanggalan mo ng isa yung makapal.
Ah.
So ayan mga katropa, pinababawasan natin. Okay. Ito kabit mo. Ayan. Mga katropa, kinakabit na yung isang manipis. Kailangan may matira siyang isang spacer. Ayun. Ngayon mga katropa, nabawasan na natin ng spacer dito, no? So ayan, tetestingin na. I-start na ni ma'am. Yun, medyo nagloloko pa ang starter ni ma'am.
Ayan, ano uli ah.
Tsempuhan. Ayan. Pero naikabit na natin yung ano, isang spacer na manipis, yung makapal ang tinanggal natin, no? Dahil pagka na automatic, hindi na siya bumabalik. So, ayan, paanda rin na lang. Yun mga katropa, okay na. So, tama na sa clearance. So, hindi na siya masyadong maligasgas pagka-release. Tapos, lumapit. So, ayun, kinukumpleto na ni Sir John Leonard, ayan, sa baba. Salamat ng marami mga katropa sa patuloy na panonood. Pasensya nga pala, no? Matagal po ulit tayong hindi nakapag-upload ng video. So, doon sa mga nagko-comment, pasensya na kayo. Ngayon o sa susunod na mga araw, check ko yung mga comment, uh, sasagutin ko na yung ano, uh, tanong. Ngayon, pasensya na po kayo at muli ngayon lang uli nakapag-video. So, salamat ng marami. Mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!